Hello guys, and welcome back to my vlog. And then this is Kate Takal Prado. Sa lahat po na hindi naka-follow ko and naka-subscribe, please subscribe and follow Kate Takal Prado in my page. Please follow Kate P H Vlog, and then my YouTube account, YouTube channel is Judes R. Docs, and then my TikTok account is I am Kate World. So guys, our topic for today, it's all about um, monetiz- monetization sa Meta, sa Facebook account, and sa page nyo guys. So gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako naging content creator and then paano ako um, na-monetize. So, uh, I never forget nung March twenty twenty-four, doon ako nag-start na na mag-vlog. Good for one month lang po guys is na-monetize ako agad. Because I use my voice, voice over lang talaga. And then everyday ako gumagawa ng con- ng content. So guys, um, actually ayoko talagang mag-vlog. Ay ayoko talagang mag-content creator dito sa Facebook kasi parang nakakahiya. Feeling ko nakakahiya. And then, and I'm very thankful to all my friends na, na sa kasama ko everyday kasi sila talaga yung nagpo-push sa akin na, "Tita, mag-vlog ka. Kate, mag-vlog ka kasi may potential." Okay naman. Kasi, nache-check ko kasi, my Facebook account, even my, my day, is ang daming nagbe-views na hindi pa ako content creator. Then my videos, ang daming nagbe-views. So parang, nanghingi ako ng sign, Lord. Siguro this time is, ito talaga yung time na talagang mag-vlog na talaga ako. So, I don't have job now. Wala akong work here in Mindanao. So, I realized na kailangan kong mag-vlog. So, pag-vlog ko, in fairness guys, first vlog ko talaga is Most Handsome Guy. Nag-trending siya guys. So, we, uh, umabot po siya ng eighty thousand views. And then, you know what guys, ang daming nagme-message sa akin ng time na yon. Sabi na sa akin, "Kami naman ang iba-vlog mo, kami naman yung mga most handsome guy from Talairon, Talik, Dagatan." Umabot na po silang Lupisaina, Plaridel, and then Aloran, Panaon, Jimenez. So, iba-iba ng lugar nagme-message sa akin para lang i-content ko sila sa mga most handsome guy. And you know guys, um, tayo, pag ina-appreciate tayo through uh, videos and mayroong taong nakaka-appreciate, i-critics natin sila guys, i-rate natin sila kung gaano sila kagwapo.
Nagkakaroon sila ng self-confidence sa sarili nila. Um, nagiging masaya sila, parang, "Ala, gwapo pala ako. May napapansin pala sa akin. Na may nakakapansin pala sa akin, may itsura pala ako." So yun guys, and then nag-trending siya, and then ang ginagamit ko nun is voice over talaga, boses ko talaga. Pangalawa is nag-trending din ako sa Jutes and Ducks. And then guys, gusto ko lang sabihin sa inyo, lahat ng kino-content ko sa Jutes and Ducks, pinapaalam ko yan. And then, lahat po ng kino-content ko ng Jutes and Ducks, wala pong <laughs> nangyayari sa amin. It's just for content lang guys. But we have a lot of bashers. Tingin nila sa akin is ginagamit ko na yon and then um, na-churba-churba ko na guys. Pero hindi nila alam yung whole story. So, ibig sabihin, itong mga tao na yon is mga judgmental and forget them. Huwag mo silang pansinin. Kasi pag papansinin mo sila, may stress ka and then ma- mawalan ka ng gana na mag-vlog. So, don't mind them and then tuloy-tuloy yung ano mo, content mo. Basta ang importante, galing sa puso, uh, gustong-gusto mo yung lahat ng ginagawa mo, fashion mo yan, mag-vlog ka, gusto mo siya, and then, of course, i-guide ka ni Lord, i-pray, mag-pray ka talaga. And then, ayan guys, and I'm very thankful to Floyd Dukuyan kasi that time, sira yung cellphone ko ng iPhone seven Plus. So, pinagamit niya sa akin yung iPhone fifteen Pro Max niya. So, and then, I'm very thankful din kay Sir Topi and then Sir Philip Dukuyan and Roms, Marcel. Sila yung nagpo-push sa akin na parang, "Tita, mag-content ka na, Kate, mag-content ka na kasi bagay sa'yo at may potential." Ayun, nag-go talaga ako. Within one month, monetize talaga ako agad. Pumapasok agad talaga yung ads and reel setup and then stream ad setup, then subs, uh, subscriber setup, and then bonuses setup. Talagang I'm very thankful talaga. So, nagbunga talaga yung ginagawa, nagbunga talaga yung ano ko, pinaghihirapan guys. And then ito yung tip na gagawin, uh, isi-share ko sa inyo guys, yung mga, mga baguhan, yung mga content creator is don't use uh, background music, na mayroong music yung ano mo, is dapat ikaw talaga yung nagsasalita. And then gumawa po kayo ng content na kakaiba para mapansin kayo ng mga viewers and especially mapansin kayo ni Meta. Kasi si Meta tumutulong eh. Pag nakikita na niya na, ah, okay pala to, tumutulong siya. And then, isi-share niyo sa lahat ng group. Isi-share niyo yung video niyo para mapansin at ma-recognize yung video niyo, maraming mag-views guys. And then, um, and then mayroon kang friends sa kakilala na ipapashare yung videos mo, yung content mo, talaga maraming mag-views. So guys, ito lang ang masasabi ko sa mga new content creator. Saludo ako sa inyo and I really appreciate you guys na sa hirap ng buhay ngayon, Um, kailangan nating mag-content kasi na-inspired talaga sila, guys. Huwag nating i-bash sila, huwag nating maliitin sila kasi bago pa lang sila sa content creator, bago pa lang sila mag-vlog, konti lang viewers nila, konti yung followers, ida-down natin. No, it's wrong. Kailangan suportaan din natin sila, guys, na para mag-grow yung content nila, yung pag-vlog nila, guys. Kasi ganun din tayo nag-start eh. So, kailangan natin silang suportaan. So, pag may nakita tayong nagko-content dyan, react lang tayo and share and then comment, guys, kasi para ma- na-inspired kasi sila sa atin eh, kasi kumikita na tayo. So, lahat naman yung iba namang mga content creator na mga matataas na is ang yayabang na nila, guys. Feeling na nila is ang taas na nila, pagtatawag nila yung mga small content creator. So guys, it's wrong yon. So support natin sila, guys, ha? And then, um, basta yung, yun ang sinishare ko sa inyo, yung tip ko is magba-vlog kayo is your own voice. Gamit kayo ng voice over and then kaka- gumawa kayo ng content, content na kakaiba para mapansin kayo ni Meta. Uh, I hope guys is mayroon kayong natutunan, guys, sa mga sinasabi ko as a content creator. So, so bye-bye na guys and thank you so much sa sana i-share to sa inyo yung mga sinasabi ko. I-share nyo sa mga ibang mga content creator yung mga sinasabi ko, yung videos ko. Thank you so much, guys. Have a nice day.